Yo, what's up mga mamen? Ngayong gabi na to mga mamen, pupunta tayo pala dun sa may kakainan namin. Pero ngayon, nandito kami sa spot ng Fatima mga mamen. Then may kasama ako, isang tropa. Yeah. Siya nga pala si Bumblebee. Tawagin niyo na lang siya si Bumblebee. Then siya ang humawak sa akin ngayon ng camera. Then uminom pala kami sa bahay, men. Then naisipan namin kumain dun sa pinakamasarap na kainan sa Tagalag. Then ngayon, nasa Fatima tayo. Magpapahinga muna ako syempre mga mamen. Pahinga muna tayo saglit dito sa Fatima, men. Yan, men. Ito yung simba. Simbahan to, men. Simbahan talaga yan. Nakasarado lang. Then, dito tayo sa ano, Fatima, men. Papahinga lang onte kasi galing kami sa biyahe. Then nakainom kami pero hindi kami lasing. Ang gagawin lang namin dito, dumaan lang kami, nadaan lang kami dito. Kasi medyo nakapagod din kasi magbike, men eh. Alam nyo naman, nakabike lang kami. Then pupunta kami sa kakainan namin, medyo malayo-layo. Then, pahinga muna kami dito sa may Fatima, men. Sa mga solid na supporter dyan, men. Yun talaga nanonood. Alam nyo tong lugar na to, men. Kung saan, kung nasan ako ngayon, men. Ito yung dating lugar na pinagjajagingan ko, men. Kung saan ako na COVID nineteen. Na COVID nineteen ako dati nun, men. Then yung nakalabas ako sa COVID nineteen, men, dito ako nagja-jogging. Diyan, diyan. Kung saan may naglalakad na tao, men. Nagja-jogging ako dyan, paikot dito, men. Then, yun, share ko lang sa inyo kasi lakas ng tama ako eh. Ganito kalakas, oh. <laughs> Yun, then. Then, ngayon, dito kami sa Fatima. Pupunta na kami sa kakainan namin sa may Tagalag. Yeah. Abangan nyo na lang, men. Pakak.
Yo, what's up, men? Ngayon, nandito tayo. Dumaan muna tayo sa may People's Park. Sa isa, sa isa sa mga magagandang tambayan dito sa lugar namin, men, sa may Valenzuela. Sa may People's Park nga pala, men. Bago pala tayo kumu- pumunta doon sa kakainan namin, men. Dito muna tayo. Kasama ko muna kayo dito. Yo, what's up, men? Dito kami ngayon sa Tagalag, men. Then, naantok na nga ako. Lakas ng tama kasi namin. Gusto lang namin kumain ng aking tropa. Ngayon, ito yung kinakain namin. Papakita ko sa inyo. Ang pangalan nito, Shabu Shabu. Kahit hindi Shabu Shabu yan. Nakita nyo ba? Ito ang kakainin namin. Wala lang kanin. Pure noodle siya. Talaga masustansya. Toge. Then, nandito kami sa Tagalag para maniwala kayo, men. Ito, oh. Ayun yung Tagalag na pinakamasarap na tambayan, men, dito sa Valenzuela. Isa sa mga magagandang lugar na dinadayo ng buong bayan. Ha, nakakatawa ka. <laughs> Yun, men, dito kami kakain na tropa. Spot na to. Maganda dito sa lugar na to, men. Nagkataon lang na gabi kami pumunta ng tropa. Pero maganda dito pag tuwing umaga. Makikita mo yung pinakamagandang tanawin sa buong mundo. Pinakamaganda para ganito kagando. <laughs> Yun, men. Ito, kakain nga muna kami. Panoorin nyo muna kami kumain ng aking kasama. Yeah!
Yo, what's up mga men? Then kakatapos lang namin kumain ng aking kasama na si Bumblebee. Yeah, ito na, naubos na namin yung pagkain, oh. Solid din naman yung pagkain namin, men. Halagang forty-eight pesos, busog na busog. Ganun ka busog, oh. Ah, oh shit. <laughs> Ngayon, ang, un, un, ang ano bang sasabihin ko? Tangina mo, nawawala ka na naman, Men C. <laughs> Yun, men, tapos na kami kumain dito sa Tagalag. Pero kakain pa ulit kami bago kami umuwi. Kasi yung tropa may lakad pa bukas. Ako may shoot pa ako ng music video ko bukas. Then, nagpa-audition lang ako. Nagpa-audition lang kami. Uminom kami dalawa. Mag relax, relax.
Relax, relax lang, no, par.
Yeah.
Two thousand years later.
Aksidente, par.
Men, nakita nyo naman yung nangyari sa akin. Ang sakit ng pako, men. Nadali yung pako. Buti hindi ganun kalala. Nagdudugo nga eh. Ito, men, no? Nakita nyo ba to? Ang sakit, men. Ayan, men. Sakit. Sobrang sakit lang kasi lakas ng tama ako eh. Alam mo ba kung bakit kalakas tama ako? Ha? Alala, malakas tama ako. Ah, nakakatawa, di ba? <laughs> Ganun ako kalakas yung tama. Parang ganito. Ah. <laughs> Oh shit. Yo, what's up, men? Magandang umaga sa inyo, men. Ngayon, ngayon araw na to, men. Umaga na, syempre nakita nyo naman. Medyo puyat pa ako, men. Pasensya na, hindi ko na napakita kagabi yung mga nangyari. Yung iba-ibang nangyari sa amin ng aking kasama, ng tropa ko. Dahil nga, dahil nga, di ko na naipakita sa inyo yung kagabi, men. Mga nangyari kagabi. Dahil yung tropa, umuwi na. Then nagkahiwalay na kami. Doon ngayon, umaga na. At wala pa ako masyadong tulog. three hours lang tulog ko, men. Tutusin, puyat pa ako. Doon ngayon, kakatapos ko lang kumain ngayon umaga na to.
Ngayon umaga na to, tapos ko na kumain. Tabako muna tayo. Pampasigla ng umaga nyo. Then, yun lang men. Share ko lang sa inyo. Katapos ko lang kumain. Hindi, nagkasugat pa ako kagabi. Hanggang ngayon masakit pa men. Nagdudugo pa nga rin, sariwa pa. Ito. Yan, nakita nyo ba? Kung nakita nyo, medyo masakit pa siya men. Dahil yung kagabi men, nang trip ako. Sabi ko sa tropa, kuhanan ako habang nakabike, tapos nakahiga sa bike. Yung ginagawa sa mga gago, ginaya ko men eh. <laughs> Feeling professional ako eh. Ginawa ko sa bike ko, humiga ako eh. Yun, takinan yan. Nagkataon biglang dumulas yung hita ko dun sa may upuan men. Ang nangyari, itong paa ko tumama dun sa may ano kadena. Sa likodan. Sa pinakalikuran men. Buti na lang di ganun kalala. Medyo ano lang, slight lang yung sugat na yon. Pero masakit men. Sakit yung sugat na yon. Then ngayon araw na to, pagkatapos ko magtabako, maliligo ako syempre, share ko lang rin sa inyo. Then may music video tayo na gaganapin mga mamen. Abang-abangan nyo yung music video na yon. May shooter tayo ngayon. Tropa lang rin. Taga Q C ang kukuha sa akin para mag music video ng aking kanta men. Then wala pa nga akong practice yung kanta na yun men, hindi ko pa kabisado eh. Pero it's all good men. Pag napakinggan ko naman na yung kanta na yun, medyo pasok na ulit sa utak ko yung mga sinulat kong lyrics ng mga demonyo. <laughs> Demonyo eh, no? Pero men, yung kanta na yun men, kaka-record lang rin nun. Gagawa lang natin ng music video para bago matapos yung bagong taon men, meron tayong maayos na music video at maipapalabas ko ang pinaka-solid men. Gagalingan natin ngayong araw na to men sa magaganap sa shooting video ko, sa music video ko men. Then itong tabako na to men, kaya bumili tayo nito men. Ngayon, doon natin gagamitin yan sa music video ko para medyo lumabas yung aking maangas na imahe. Alam mo naman kung sino si Men C. Young Thug men. Young Thug shit. Young Thug kakaibang aura ang inyong makikita. Then pag nang pag nangyari yun mamaya men, abang-abangan nyo na lang yung release na music video men. Solid yun men. Yun.
Then nga, na-disgrasya ako kagabi. Buti hindi alala ngayon. Ngayon, lilinisan natin, men. Para habang nag-music video tayo, hindi masakit. Diba, makagalaw tayo ng nakasabi, oh. Habang nag-music video. Tangina na, gumaganon-ganon po. Angas, no? <laughs> Yan, men. Siguro hanggang dito na lang. Salamat sa mga sumama sa akin dyan. Sa mga nanonood dyan. Maraming salamat sa inyo. Isa kayong the best, mga men. Marami, eh, marami pa tayo, marami pa tayong gagawin na video, mga mamen. Kaya tuloy lang kayo sa pagnood ng aking video. Sa mga nangyayari sa akin, men. Masasaksihan nyo, men. Men C nga pala. Yeah, hanggang dito lang, hanggang dito na lang mga mamen. Dahil ubos si kapatid tabako na ito, napakasolid. Pag siningot mo naman talaga, gokyo, busog. <laughs> Let's go. Pow.